Bakit nga ba masarap magmotor? Sasagutin ko yan in my opinion, but first, i-reveal muna natin kung ano nga ba ang mga sikreto ng mga riders. And here are the top 5. Number 1, every time na pupunta ang rider sa shop, hindi sila nagpaparesibo para hindi malaman ni Mrs. or ni GF kung gumastos ba siya ng malaki sa motor, either accessories or upgrade. Number 2, kapag may paparating na ride, ang mga rider nagiging mabait yan sa mga partners nila. Nagiging sweet bigla, tapos minsan pa nga may regalo pa yan.
Sana all.
Di alam ng mga misis or partner nila na it's part of the plan para payagan mag-ride. Eh kung di pa rin, edi isama mo na sa ride. Number 3, eto totoo. Kapag naguhugas ng motor ang isang rider, ang daming arte. Kailangan sabunan, lilinisin lahat ng sulok ng motor, sasabunan ng ilang beses, minsan umaabot pa nga ng isang oras. Samantalang kung ang rider maligo, 5 minutes lang, minsan di pa nga nagsasabon.
Ginagawa mo.
Then, kailangan makintab ang motor, may VS1, may protectant. Samantalang ang rider, walang lotion, walang suklay, pero ready to ride. Pang-apat na sekreto ng mga rider, kapag may bagong accessories ang motor nila, kahit maghapon pang titigan ang motor. Yung iba, kakagising lang sa umaga, nagkakape na habang tinitingnan anong kulang sa motor. Di lang yan, mas nakakabili pa sila ng mga accessories ng motor kesa sa brief nila. At syempre, panglima, gusto natin safe tayo sa lahat ng byahe, kaya yung pinipili natin na safety gears, motorcycle parts, or gulong ay dapat quality, pero di mahal. Tulad na lang ng Chaoyang motorcycle tires. Kahit ilang long ride pa yan, kahit araw-araw pa yung scam ride na yan, kampante kang tatagal ang gulong mo at kumpiyansa ka sa lahat ng byahe mo. Dahil nga si Chaoyang ay may run flat technology, no ply separation, and may reinforced sidewall. Kaya pala karamihan sa mga delivery riders, Chaoyang ang gamit nila. Kasi nga pwede mo itong i-run flat at matagal talagang mapudpod. Kampante kang makakauwi na parang wala lang. I mean, walang aberya. So, ang sagot ko sa tanong, bakit masarap magmotor kahit nakakapagod at sayang sa gas? Well, as a rider, ito ang paraan ko ng pagpapahinga. Pahinga sa stressful work, kumbaga, parang ito na rin yung pagpapahangin natin sa labas. Makita ang malawak na mundo. Simula nung nag-ride ako, marami akong nakilalang mga tao. Marami akong napuntahan na magagandang lugar at masasabi mo na lang na Grabe no, ang lawak pala ng mundo. At kapag dumating ang time na hindi na natin kayang mag-ride, hindi na natin kayang gumala, marami tayong memories na babalikan. Yun na lang muna sa ngayon at kung meron ka pang alam na sekreto ng mga riders, comment down below. Malay mo makatulong sa ating kapwa riders. Gi Pars. This is Master RB of ByaheMoments, amping sa pamabay. Este, sa pagbiyahe.